Okay, si Kabayo. Kabayo. Si Pato. Yan, ito yung challenge namin. Buksan mo, swerte mo, part 3! Yan, ang part 3 guys, kagaya sa part 2 pangalan nila, pero ngayon naman, pangalan ng mga hayop. Binigyan ko na sila isa-isa. Ngayon, papupuntahin ko yung isang bata dito, tapos yung mabubunot niya ang matatanggal. Okay? Okay. Ang pinakalas na matatanggal na dalawa, pwede manalo ng 500 at saka 300 pesos. Bago tayo mag-start, dahil nalaman ni Auntie na may mga honor yung iba dito, honor student, ay bibigyan niya ng bonus na 500 pesos. Okay? Kagaya ni Amber. Amber, 500 pesos galing kay Auntie.
Thank you po, Auntie, sa binigay niyo sa aking 500. Mas gagalingan ko po sa susunod. We love you, Auntie.
Okay, thank you. Tapos, ang susunod, nakikita nyo naman, may medal. Okay, si Shing. Shing, 500 pesos.
Auntie, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong cash sa akin. Pagbubutihin ko po pag-aaral ko sa susunod.
Okay, tapos, si Nining. Nining, 500 pesos galing kay Auntie, bonus.
Maraming maraming salamat po, Auntie, sa binigay niyo. I love you po.
Okay.
Yay!
Tapos, ang pinakalas at nag-iisang lalaki sa team ng kids ay si Lucas. Okay, Lucas.
Maraming maraming salamat po, Auntie, sa binigay niyo po. We love you po, Auntie.
Okay, thank you. Okay, kaya yan, pagbubutihan yung pag-aaral nyo kasi yung sponsors natin nagbibigay ng bonus. Okay? Okay. Game! Okay. Okay, kabayo. Kabayo, sinong gusto mong matanggal?
Si Baboy.
Si Baboy? Sinong Baboy? Okay, si Jong. Okay, friends, tanggalin mo na si Baboy. Okay. Ipis. Sinong ipis? Okay, Ana. Kuha ng 100. And then, bye-bye. Ipis, sinong gusto mong matanggal?
Si Kalabaw.
Kalabaw. Okay, Kalabaw. Tanggalin mo si Kalabaw. Ang tinanggal ni Ipis ay si Manok. Okay, sorry. Tinanggal mo si ate mo. Manok, sinong gusto mong matanggal?
Si Baboy.
Si Baboy na naman. Okay, si Baboy. Okay, ay, ala, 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 ala. Okay, si Kabayo.
Kabayo. Okay. Kabayo. Sinong gusto mo matanggal?
Kambing.
Si Kambing. Okay, Kambing. Meh. Okay, Kambing. Tanggalin mo na kung kaya mong tanggalin si Kambing. Okay. Si Pato. Pato. Sinong gusto mong matanggal?
Si Aso.
Aso. Okay. Go.
Aso! Aso!
Ang natanggal ni Pato ay si Kuneho. Ah!
Conejo!
Okay, natanggal si Kuneho. Sinong gusto mong matanggal?
Si Aso.
Si Aso! Okay, Aso.
Aso! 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 Aso!
Okay, tama ang wish mo. Aso. Sinong gusto mong matanggal?
Si Ibon.
Ibon. Okay, Ibon. Okay. Tinanggal mo si Daga. Sinong gusto mong matanggal?
Palaka!
Okay, si Palaka.
Palaka! Palaka!
Ang tinanggal mo ay si Ibon.
Ibon! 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 Ibon!
Ibon! Sinong gusto mong matanggal?
Kambing.
Si Kambing. Ang hirap tanggalin ni Kambing. Okay? Tinanggal mo si Gagamba. Okay? Kuha 100. Gagamba. Sinong gusto mong matanggal?
Si Pagong!
Okay, si Pagong.
Pagong! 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 Pagong!
Ang tinanggal mo ay si Langgam. Okay, Langgam. Okay, kuha 100. Langgam. Sinong gusto mong matanggal?
Si Baka.
Si Baka. Okay. Tanggalin mo si Baka. Okay. Palaka. Palaka. Sinong gusto mong matanggal?
Si Baboy!
Okay.
Baboy! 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 Baboy!
Okay, parang may U.
Parang may G.
Parang may G. Parang may pagong. Pagong!
Pagong! Sinong gusto mong matanggal?
Si Baboy!
Okay, si Baboy ulit. Okay, ang tinanggal ni Pagong ay si Kalabaw. Okay lang. Kalabaw! Sino ang gusto mong matanggal? Si Baka, si Baboy, si Kambing?
Si Baboy.
Si Baboy! Tanggalin mo na. Okay, ang tanggal ay si Baka. Ang tibay ni Baboy. Tinalo pa si Baka. Okay, Baboy, kambing, magawa ka ng kamay. Okay, Baboy, kambing, isa sa inyo ang mag-uwi ng 500 pesos. Okay? Dahil tinanggal nyo si Baka, siya ang magpapanalo naman sa inyo ngayon. Okay, ganito. Baka, ang mabubunot mo ay jackpot, mag-uwi ng 500 pesos. Okay? Sinong gustong manalo? Si Baboy! Si Kambing! Ay, wala! Ang mabubunot mo, Katkat, ang mag-uwi ng 500 pesos. Go!
Baboy, bigyan mo sa akin ng baboy. Baboy!
Okay! Kambing! 500 pesos! 300 baboy! Bye-bye!